Ang sarap ng buhay pag walang amo. Sabado ngayon. So, <laughs> yung wala akong bra. Nagpunta sila ng Macau, yung mga amo namin, yung dalawang bata, tapos yung mag-asawa. Nagpunta sila sa Macau kahapon ng hapon. So, two days ang day off namin na binigay, Sun- Saturday at Sunday. Pero Saturday ngayon, tata- tamad akong lumabas. Kaya bukas na lang ako lalabas. Pero yung kasama ko, day off niya talaga ngayong Sabado. So, ewan ko kung lalabas din siya sa Linggo. Pero ako, mas gusto ko muna ditong magpahinga ng isang araw. Bukas na ako lalabas kasi Sunday. So, since alas dose na, maghahanap tayo ng makakain sa kusina kung ano ang <laughs> pwede natin kainin. Good morning! Ay, good afternoon na pala. Meron akong ulam dito na tinira ni Melka. Niluto niya kagabi. Uh, kaldereta daw. Ay, ano ba tawag niya dito? Iniwanan niya ako ng ulam. So, ipapainit lang natin. Tapos, meron natirang kanin kahapon. Pinainit ko na. And then, meron ding chicken feet tsaka chicken, steamed chicken kahapon. So, o, di nakalibre na na tayo ng lunch. <laughs> Hi guys! So, lunch time na tayo. <laughs> twelve thirty-seven. Nandito ako sa labas ng bahay namin. O, nandito ako sa terrace. Ayan. So, ang sarap, no? Day off namin ngayon, Sabado tsaka Linggo. Ayan, so, para makatipid, hindi na lang ako lalabas ngayong Sabado. Sa bukas na lang ako lalabas kasi yun naman talaga yung day off ko, Sunday. Kape. Ito na yung almusal ko tsaka lunch. May kanin tayo at saka may kaldereta. Niluto ni Mel kagabi. At meron din chicken. Lunch time na. Yung sili agad na nakain ko na ayaw ko. Mm, sarap. Mm. Kain. Malatas. Mm. Ito yung view dito sa terrace namin. Ayan. Yun yung ano, yung playground dun sa baba. Yan. Tapos dito ako kumakain. Yan. <laughs> Ganun talaga pag walang amo, no? Magagawa mo yung gusto mo. Pero hanggang bukas lang naman. Kain muna tayo, guys.